Pakiulit nga yung sinabi mo ulit kanina. Tumatayo siyang magulang mo.
Opo.
Okay.
Kasi ah, pag-aalis po ng mom ko, yun, yung pagdating niya po, kakaalis lang po ng
If I may, Senator Sherwin, bakit ka naiiyak, Miss Cassandra?
Sige, tutuloy ko muna, ma'am, kay Cassandra. Paano ka nakapasok sa Whirlwind? Again, fact lang to. Walang ah, connection sa tax evasion mo or ano. Paano ka nakapasok sa Whirlwind?
Ah, sa ninong ko po, Mister Chair.
Okay. Ah, ito si, na- narinig ko sa House ah, hearings, ito si Duan Ren Wu. Tama?
Yes po, Mister Chair.
At ninong mo ito sa binyag? Tama?
Ah, hindi ko po sure kung na ano, nandun yung name na.
Tama ba? Ah, ninong mo saan? Ninong ninungan o ninong mo sa binyag?
Ah, ah, ang sabi ng mom ko is ninong ko po.
Sa binyag.
Opo, yata. Hindi, hindi ko po sure, Mister Chair.
Tama o hindi?
Ayun lang yung sabi ng mom ko.
Okay, basta, basta tawag mo lang ninong.
Opo, ah, way back nung pinakilala pa po sa akin, long time ago.
Sino nagpakilala sa iyo kay Duan Ren?
Ayun yung po. Mom ko.
Si mama, mother mo ang nagpakilala.
Nung, yes, yes, nung buhay pa po yung mom.
Anong relasyon ni Duan Ren at your mother?
Ah, sabi nila, best friend daw po.
Best friend sila.
Opo.
Saan sila nagkakilala? Alam mo ba?
Ah, sa China po.
Sa China sila nagkakilala.
Yes po.
So nagkakilala sila sa China, naging best friend sila. Nung pumunta sila dito, ah, kinuha siyang ninong mo.
Ah, bali po, ayun yung pagkasabi ng mom ko.
Okay. At nung ah, ah, nandito na siya, ah, siya yung naging ah, dahilan kung bakit ka ah, nakapasok sa ah, Whirlwind Corporation.
Opo. Ah, siya na po yung tumayong parang parents ko na rin po.
Parents mo na rin siya.
Opo, ah, pagpunta na ng Pilipinas po kasi ah, kakaalis lang po ng mom ko.
Ah, ah, ano? Ah, <laughs> ah, ah, magsalita ka ng malinaw kasi hindi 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 na may marinig eh. No? Pakiulit nga yung sinabi mo ulit kanina. Tumatayo siyang magulang mo.
Opo, kasi ah, pag-aalis po ng mom ko, yun, yung pagdating niya po, kakaalis lang po ng
Okay.
If I may, Senator Sherwin, bakit ka naiiyak, Miss Cassandra?
Ah, nung time na yun, kakawala lang ng mom ko, sorry.
Nawala as in nagdis nag-disappear sila or namatay sila?
Namatay mom ko.
And then yun yung panahon na dumating si Duan Renwu.
Senator Sherwin.
Okay. Well, uh, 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 kami ay nakikidalamhati sa iyo at uh, uh, sa pagkawala ng iyong mother. Pero tama ba nawala ang iyong mother? Na, na- namatay ang iyong mother?
Yes po, Mister Chair.
Anong year yun?
Ah, two thousand seventeen, December.
twenty seventeen.
Mm.
At dito naman pumasok si, oh, uh, dito naman dumating si Mister Duan Ren.
Mm.
Doon mo siya nakilala. Okay. At uh, tumayo siya parang magulang mo na ever since. At siya ang nagpasok sa iyo sa uh, Whirlwind Corporation, no?
Opo, Mister Chair. Yes po, Mister Chair.
Okay.
Senator Sherwin, so i- parang ibinilin ka ni mama mo sa ninong mo kay Duan Renwu, Miss Cassandra.
Ah, parang gano'n na nga po, Mister Chair.
Parang ganon. All right. Senator Sherwin.
Thank you, thank you, um, Madam Chair. At um, nung uh, pinasok ka na sa Whirlwind, um, inappoint kang kaagad na corporate secretary. Tama, uh, Cassandra?
Oh, Mister Chair.
Uminom ka muna ng tubig, Cassandra.
Oh, okay lang po.
Uminom ka ng tubig.
Ah, Mister Chair, uh, if regarding sa Whirlwind or any company po, uh, I invoke my right against self-incrimination. There's um, upcoming mga cases po na ipa-file nila sa akin and again, maaari po silang lahat gamitin sa mga kaso po. <laughs> Pasensya na po. Uh, Mister Chair, uh, I invoke my right against self-incrimination. May papakita din po akong letter.
Well, Madam Chair, I for me, it unacceptable yung invoking of uh, the right because wala naman siyang kaso. Um, again, no, uh, itong mga hearings na ito pwedeng mangyari wala ka ring kasong ifa-file sa'yo. Uh, kaya unacceptable para sa akin na uh, to invoke her right. Uh, hindi tama na ginagamit yan na kung ayaw mo lang sumagot o uh, feel mo lang na hindi ka dapat sumagot. Hindi legal remedy yan. Um, Madam Chair, w- w- I understand that there will be more hearings on this on this topic, so I'll yield my uh, uh, my uh, time to Senator Ejercito. And uh, Madam Chair, at the proper time, I will file a, um, a motion to cite uh, Cassandra in contempt for um, not responding to the questions. Very basic questions. Wala naman ho itong um, uh, hindi naman po malalim at hindi naman komplikado yung question. Very factual lang po yung mga question and at the proper time.